Nagdarasal at nagmamakaawa na sana maibalik niya yung mga lotto outlets nila nagsara and then napurnada. Binalikan sila. May personal. Parang nakita ko dito kay GM Robles, parang he thinks he's God. That's grave abuse of power. Really, this guy is very dangerous. You give him little power, he exceeds. Delikado to, nakakatakot tong boss niya na si Robles, GM Robles. Paano na kaya kung ito ay naging presidente ng Pilipinas? Baka lahat tayo, kunting mali lang dyan, kukulong tayo lahat. Kaya sabi sir, abusado tong boss mo, itong si Robles, napaka-abusadong tao. Ma'am Evelyn, meron kang gusto sabihin pa? Last statement.
Hindi naman po sa gusto kong magsumbong, pero yung lotto outlet ko po ay tinerminate po ni GM Robles.
Bakit po?
Dahil po nag-attend ako ng prayer rally dahil hindi pa nga po na ibabalik yung cancellation.
Kinancel yung lotto,
Terminate po niya noong June 10.
bakit daw po?
Kasi daw po nag-attend ako ng prayer rally. So wala po akong hanap buhay talaga for almost 3 months na po, mag 100 days na.
Ano yung prayer?
Malakas pa naman po doon sa amin ang pataya kasi gawa ng mga sundalo po doon sa amin tumataya kasi sa Tanay po yun eh.
Eh dapat sir, Mr. Reyes, eh kayo po ay isang dating judge, di ba dapat patas tayo? Walang kinalaman sa kanyang political belief yung kanyang negosyo. Sana hindi nang pakialaman. Baka pwedeng pakibalik, sir.
Sorry, sir. I'm not, Your Honor, Your Honor.
Sino ba Assistant General Manager, Mr. Casas? Kung siya man, oh, Attorney Patiag, kung siya man ay umattend ng prayer rally, kung ano man prayer rally na yan, and hindi ko alam kung ano yung pinagsabi ng prayer rally, kung yun ay something na hindi maganda sa pandinig ng PCSO o against sa mga belief ng PCSO, huwag natin pakialaman yung kanyang negosyo. Baka pwedeng pakibalik, sir.
We'll bring this up to the management, Mr. Chair. Kasi po ito yung nangyari nung June, nung panahon po ni Mrs. Gabuyo. Ako lang po eh pansamantalang nakaupo. Pero titingnan po namin yung records po, Mr. Chair.
Yes, it was AGM Gabuyo wrote me a letter also na due to, ano po, binalidate lang niya po yung letter po ng show cause order po ni GM sa akin na i-determine.
Ano nakalagay po sa show cause order?
Ano po, na nag-attend po ako ng prayer rally. Nagdasal naman lang po talaga kami and marami rin naman po kami. Kaya lang talaga pong ano, Dito po yung show cause order po na pinadala sa akin.
So because of you attending a prayer rally, kayo po ay na-issue ng show cause order.
Opo. Tapos nag-explain naman po ako eh na sana po kasi naghihingi po kami ng audience sa inyo, sana kinausap niyo naman po na yung mga agents kasi gusto lang po namin talaga mabalik po yung cancellation.
At
Eh, dahil nga po February 12 po yung last nating meeting, tapos wala pong nangyayari. So that was already in May 3, May 3 and 16 po. Nagpunta po kami doon sa harap lang at nagpaalam naman po kami, may mga pulis nga po nagdatingan. And we were just prayed lang naman po quietly at yung mga ibang agents nga namin, pinagre-resign po siya. Hindi ko po pinayagan yung mga placard na merong resign Robles. Kasi sabi ko, wag ganyan. Prayers lang tayo, sabi ko ganun. Kaya yung cancellation lang po ang inano namin in a piece of paper na sana mabalik po ng PCSO. And then po nung I received a letter po ng May to show cause order po na sinasabi nga po na i-explain ko daw kung bakit hindi ako dapat i-terminate. Dahil nga po nag-attend ako ng prayer rally. And then I wrote a letter po, nag-apila ako po, sumulat po ako sa kanya, and then nagpunta pa po ako ng personal sa kanya, regardless of meron pa po akong letter sa kanya, tapos nagpunta po ako ng personal, kinausap ko po siya. Na sinabi ko po sa kanya na yun lang po yung bread and butter ko at yung anak ko naman po ay kagagaling lang po sa heart surgery at wala naman po ako nakuhang tulong talaga sa PCSO. And then 3 weeks ago, I was diagnosed po na I have a cancer ho at my breast. So parang siguro sa sobrang stress na po dito, wala kaming hanap buhay. Eh parang sobrang naman pong, parang sa akin po, parang masyado naman po akong pinersonal at siningle out po ni GM Robles. Parang nag-beg po ako sa kanya, nakiusap po ako sa kanya, pero ayaw niya po talaga. Sabi niya po basta i-terminate na daw po.
Sir Attorney Patiag, nandun ba sa kontrata ng PCSO na bawal ang mga lotto operators mag-attend ng mga prayer rally? Otherwise, sila yung makatanggap ng show cause order? Is that written in the contract?
Wala po yata sa kontrata, Mr.
Wala.
Chair.
So then kung wala sa kontrata, mali po yung ginawa ninyo dito kay Ma'am Evelyn Javier. What's your opinion, Mr. Rafanan ng Ombudsman, sir?
The applicant, Your Honor, may have remedies within the PCSO system in order to have them reconsidered the matter of cancellation of the franchise, Your Honor. The internal remedies would have to be mobilized first within the PCSO system. I think they have room.
PCSO system muna.
They have room for.
And kapag hindi na-resolve, then that's the time na pwede sila lumapit sa inyo.
Yes, Your Honor, if there is a case within the circumstances of the case, Your Honor.
Okay, thank you, Mr. Rafanan, sir.
So PCSO?
Mr. Chair,
Yes, Attorney Patiag, sir.
Pwede po i-share na ito po yung sulat ng aming ahensya sa kanya. Show cause ordered May 20, 2024, addressed to Miss Evelyn Javier. Ito po tungkol sa rally na binanggit niya na last May 3, 2024, kung saan ang iba pang lotto agents na nag-participate. So dito po sa sulat na ito na binigay sa kanya, inaasahan po ng ahensya na makipag-communicate siya sa amin, proper dialogue and to clear some issues. Ito po ay na-interpret na nag-work against the interest of PCSO. So yun po, kaya po siya pinadala ng show cause order within 48 hours upon receipt of the notice. So yun po yung naging
Kung reason, bakit siya pinadala ng show cause order? Attorney?
Apparently dito po sa rally na ginawa sa tapat ng opisina ng PCSO last May 16, 2024 at saka po yung May 3, 2024.
Okay.
And then this one is
So in short po, attorney, yan ang nga, tama nga siya.
sabi po rito,
Kaya na-cancel yung kanyang kontrata sa PCSO dahil nag-attend siya ng rally. Na-issue siya ng show cause order, tama?
Yan po lumalabas dito and yun po, tama po.
Kaya nga, so tinanong kita kanina kung nasa kontrata ba ng PCSO na kapag ikaw ay nag-attend ng rally, prayer rally, kung ano pa man yan, ikaw ay ma-issue ng show cause order hanggang sa ikaw ay matanggalan ng kontrata. Di ba? Wala. So therefore, tulad sinabi ni Mr. Fanan ng Ombudsman, ayusin mo muna siguro ito internally. Siguro pakibalik na lang, mag-usap na lang kayo. Di ba? Mag-usap ng maayos. And then after na makapag-usap kayo ng maayos, magpakatawaran kung ano man yung mga problema, and then ibalik na lang yung negosyo niya. What do you think, Attorney Patiag, sir?
Pararatingin po namin sa management, Mr. Chair.
Nasaan nga pala si Chairman GM Robles?
Officially po nasa official travel sa Portugal, Mr. Chair.
Okay. Lisbon, Portugal. Okay. So, sige, mag-usap-usap po kayo. Kausapin si GM Robles, saka itong si Ma'am Javier. Kayo po, Attorney Patiag, kasama siguro si Chairman Reyes, kung ano yung pwedeng gawin na para maplansya yung problema.
Yung pong lotto agents po, ay, yung lotto outlet ko po, 20 years na po siya eh. I have never violated anything in my contract. We remit every day. Lahat po ng ano, takot po kami. Takot po kami dyan sa mga violation kasi alam namin yun po yung reason para ma-terminate po ako. Kaya I was really, my whole family, my relatives, so they were quite surprised na bakit terminate na lang ng ganun dahil lang nag-attend lang ng prayer rally. I mean, lahat naman po ng tao may karapatan naman pong tumulong din doon sa ibang agents po para marinig po or eh, ayaw po niya kaming dinggin yung aming ano eh.
Ano to, prayer rally in front of PCSO?
Opo, doon sa kabilang side lang po. And we were not making noise.
And that prayer rally is para telling PCSO na there is a problem, please help us.
Yeah, we pray. We pray na ibalik po yung cancellation of tickets, ibalik po yung 2,000 na bigyan na po ng machine yung 2,000 outlets. Yung dalawang issue lang po na yun ang pinag-pray namin eh, doon.
Oh, yun naman pala, Attorney Padsyag. Nagrally sila sa harap ng PCSO, nagdarasal na sana maibalik yung kanilang mga outlets. Ano masama po doon? Ba't pinersonal?
Saka ako lang po talaga ang sinarado.
Sila? Dahil kayo pong presidente.
Sa dami po na nag-attend ng prayer rally, ako lang po.
So, Attorney Pachag, please, when will General Manager Robles comes back?
I understand up to 26th, Mr. Chair. 1 week po yata, Mr. Chair.
Okay. Siguro po sa susunod na hearing, I want him here and then gusto ko pag-ayusin ko sila ni Ma'am Evelyn at maibalik yung kanyang outlet. Sabi niya, wala raw siyang violation for 20, more than 20 years. Ginagawa niyang lahat na tama. And then nag-attend siya ng prayer rally, parang short of saying, nagdarasal at nagmamakaawa na sana maibalik niya yung mga lotto outlets na nagsara and then napurnada. Binalikan sila pa. May personal. Parang nakita ko dito kay GM Robles, parang he thinks he's God. That's grave abuse of power. Really. This guy is very dangerous. You give him little power, he exceeds that power that was given to him. Grabe naman. Delikado to, nakakatakot tong boss niya na si Robles, GM Robles. Paano na kaya kung ito ay naging presidente ng Pilipinas? Baka lahat tayo, kunting mali lang dyan, kukulong tayo lahat. Kaya sabi sir, abusado tong boss mo, itong si Robles, napaka-abusadong tao. He's playing God. Na nobody Wala dapat pwede bumangga sa kanya. Nobody should cross him. Otherwise, ayun. Grabe naman po, Attorney Patiag. I'm sorry, Attorney Patiag, this is not for you. This is for your boss. Diba? Pakisabi na lang siguro sa next hearing. I want Mr. Chairman Robles here at pag-ayusin natin sila. Gusto ko maibalik. Wala naman palang ginawa. Kayo ba, ma'am, ng bato? Hindi kayo nagbato, hindi kayo nagsunog ng mga papel doon?
Hindi po.
Hindi kayo nagsunog Hindi kayo nagsunog ng mga bandila?
We only prayed. Yung mga pulis nga po.
Ano? Hindi?
Hindi po.
Okay.
Nagdasal lang po talaga kami and we did not stay long there. After the prayers, umalis na rin po kami.
Oh, okay.
Pero they took our pictures. I mean, from the office of the GM, they took our pictures. There were policemen ho na pinadala doon. Nakita naman po ng mga police na ano naman po, peaceful naman po yung prayer rally. Hindi po kami nanggulo.
Sige ma'am, sa susunod na hearing, pag nag-attend si GM Robles, pag-ayusin ko kayo.